Nagulat silang lahat dahil isang babae ang dumalaw sa sarili niyang burol mismo dahil akala nila siya ay pumanaw na. Ito ay si Noela Rukundo from East Africa. Nangyari ito noong September ten, two thousand fifteen. Maaga siyang nakapag-asawa, ngunit noong two thousand thirteen ay pumanaw ang kanyang asawa dahil sa isang sakit. Kaya naman naiwan ito sa kanya ang kanilang limang mga anak. At dahil sa hirap ng buhay, kinailangan ni Noela na lumuwas ng ibang bansa kung saan sa Australia para magkaroon ng magandang hanap buhay para sa kanyang mga anak. At makalipas ang ilang buwan, si Noela ay muling umibig sa isang lalaki na si Balinga Kalala. Sila ay nagmahalan at kaagad na nagpakasal sa isa't isa. Ngunit hindi alam ni Noela na itong si Kalala ay may masamang balak pala ito sa kanya. Dahil noong nagbakasyon si Noela ay may inutusan si Kalala ng mga taong hitman upang siya ay dukutin at paslangin. At di nagtagumpay si Kalala sa kanyang masamang balak kay Noela dahil noong papaslangin na si Noela ay nagmakaawa siya sa mga hitman na huwag siyang paslangin dahil may lima siyang anak na nag-aantay sa kanya at wala naman siyang kasalanan. Naawa kay Noela ang isang hitman at siya ay pinakawalan. Agad naman na tinanong ni Noela kung sino ang mastermind ng lahat ng ito. At agad na sinabi sa kanya na walang iba kundi ang asawa niya na si Kalala. Agad na tinawagan ng hitman si Kalala para iparinig kay Noela ang boses ng kanyang asawa at doon naniwala na si Kalala nga ang may pakana ng lahat. Ang ginawa ni Noela, siya ay nagpanggap na patay na. Pinaniwala niya si Kalala para gulatin niya. At agad naman na binalita ni Kalala sa kanyang mga kamag-anak ni Noela na siya ay pumanaw na. At bigla siyang nagpakita sa burol mismo at hinuli si Kalala dahil sa kanyang ginawa, at noong December eleven, two thousand fifteen siya ay nakulong. Ano ang masasabi niyo sa kwento ng buhay ni Noela? Mm.